Alam nyo guys, sa totoo lang yan si Quiboloy, first time niya siguro sa mula nang nakilala ko siya, that was 1990, no? Never yan si Quiboloy naligo na mag-isa. Meron talagang nagliligo sa kanya at nagpe-prepare ng kanyang mga gamit na isusuot after. Nagpupuna sa kanya, parang bata, parang baby. First time niyang maligo. Tapos yung mga pastoral, like myself, no? Pag maliligo na yan, kailangan tama yung temperature ng tubig. Hindi mainit, hindi malamig kasi yung buhok niya makakalbo siya. Ano kasi yan eh, implant yung buhok niya. Kaya kailangan tama lang yung temperature na panligo niya. Tsaka yung panligo niya dati, absolute water o by gallons yung pinapasan ko para panligo niya. Pero nag-improve na daw yan, naging Wilkins na daw nung nawala ako.
Yon, si Arlene Stone, dating manggagawa ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga pala, kaharian ang tawag nila sa sikta ni Pastor Apollo Quiboloy dahil literal na namumuhay siyang parang hari. At ilang beses siya na meron daw umano mga propesiya, kahit na yung pagiging presidente, eh, hulaan pa niya, kahit pa yung lindol, pinatigil niya, pero isa lang hindi nahulaan niya, na ang malaharing pamumuhay ni Pastor Apollo Quiboloy ay mananahan ngayon sa kulungan. Tatalakayin natin ito, mga kapatid.
Alam nyo guys, sa totoo lang,
Samahan ninyo ako sa pagtalakay ngayon bago papasok sa punto por punto. Kumusta muli? Ito inyong lingkod, Brad Wendell Talibong, makasama ninyo sa pagkakataong ito. At welcome sa lahat ng mga pumasok. Nanyayahan natin, huwag kalimutan na pindutin ang like sa ating live. At huwag din kalimutang mag-subscribe kung bago ka lang. At pindutin ang bell button para updated kayo, mag-comment at i-share ninyo. Kumusta sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay, Katoliko man at hindi Katoliko, welcome. Sa mga pumasok ngayon sa ating comment section, si Damo Deliver, si Sorina Javelia, si Emily Suarez, si Marceli Elot, si Estrelleta Relos, Sorina Javelia, shout out. Si Fi Aliusa, mahinang internet. Si Damo Deliver, at sa mga kapatid natin sa Pananampalataya at Katwiran Facebook page, Marlon Liban Pulmano at Atita Bacaron. So sa lahat ng mga sumusubaybay, happy life vlog, Maria F. Rizo Aridusindo, si Marilu Guanyes, at sa lahat nating mga kapatid na sumusubaybay. So, eto mga kapatid ang naunang pahayag na inilabas ni Arlene Stone, dating manggagawa ni Pastor Apollo Quiboloy. Noong sinabi sa kanya na babalik, mag-glorify na si Pastor Quiboloy, inaabangan umano nila yon.
Alam mo, nung time na yun, yung service namin, yung millennial service na tawag, sa Tamayong yun ginanap. Oh, sabi may mangyayari, mag-glorify na daw si Quiboloy. Talagang inabangan ko yun, guys. Inabangan ko talaga yun. Alam mo kung anong nangyari? Oh my God. We were singing revival, revival. Umiiyak ako noon, umiiyak kasi feel ko nga yung spirit ni God. Oh, inintroduce na nila si Quiboloy. Kasi ano daw, he is the, meron siyang ibang title noon. Hindi siya appointed son of God noong time na yun. Meron siyang
So di pa naganap ang pagiging appointed son ni Quiboloy pala sa panahong yaon.
ibang title, hindi, nakalimutan ko lang, hindi ko maalala. Pero nung inintroduce si Quiboloy, guys, meron silang pausok-usok, yun yung ano, tricks nila. Meron silang pausok-usok doon sa stage. Tapos, si Quiboloy, nasa helicopter, bumaba. Kasi yung concept doon, yung ama sa langit ay bababa at talaga daw, ano, i-glorify daw si Pastor, si Quiboloy. Oh my God! Yun talaga ang dahilan bakit ako lumabas. Kasi sabi ko, panluloko na to, nakakaloko na to talaga. Kasi yung bahay ni Torreon, sa Something Hills diyan sa Davao, si Quiboloy nagbayad niyan. Kasi apat yung asawa ni Torreon eh. Oh, apat yung asawa ni Torreon, lima ang anak.
Kasi kaya nga siguro nagpa-Muslim yan. Wala namang ano, wala namang masama diyan. Pero dapat siguro, pero sana naman maging ano naman tayo, magkaroon naman tayo ng konting decency, konting credibility diyan, lalong-lalo na lawyer ka. O siguro, wala na siyang pakialam kung ma-disbar man siya o hindi kasi ano na yan eh, meron ng malaking binigay si Pacquiao eh, binayaran na yung buong bahay niya. Siguro may nakahanda na yan ng mga educational plan na bayad na ni Pacquiao sa kanyang mga anak. O, mga anak niya na iba-iba yung nanay. O siguro, ano na, secure na siya kaya kahit ano ang sabihin niya, okay lang, wala siyang pangangamba na mawalan siya ng ano ng career kasi secure na yung future niya.
Tama yung sinabi ni Mayor na utang na loob. Ako, ang Kingdom, malaki din ang utang na loob kay Mayor. Kasi habang lumalaki tayo, nagkaroon tayo ng marami ding problema. Unang-una, itong property na to, which is 30 hectares, sa panahon ni Erap, this is supposed to be sequestered by the government for the airport. Itong buong, buong, buo. Sabi ni Mayor, wag.
Ngayon, isinapubliko niya na sa panahon ni Erap, oh, yung mga lupa na yan, yung area na yan, pero tinutulungan siya ni sa vice president niyang si Pacquiao, si Duterte.
O, di napigilan yung presidente at nanatili ang Kingdom. Nandito ngayon. Yung pangalawa, yung Prayer Mountain, nagkaroon din tayo ng problema doon about conversion.
So grabing gamitan. Inamin din ni Quiboloy na yung compound doon sa Davao, sa Buhangin, Catitipan, ay gagawin sanang airport. Kasama yon sa International Airport nung panahon ni Erap. Pero dahil si Digong ang mayor noon sa Davao, nilakad ni Digong upang ito ay hindi makuha ng airport. Kaya ang airport ngayon sa Davao ay hindi gaanong yung spacious, no? Kasi yung compound ni Quiboloy, dapat sana part noon ay pag-aari ng airport. So, yun ang ano, inamin din ni Quiboloy. So ngayon, yung Tamayong, kasi noon pa, meron na akong suspetsa na yung Tamayong ay hindi dapat lalagyan ng mga buildings. Kasi pang ano yun eh, farm. It's a farmland. At sa aking pagkakaunawa, merong ibang regulation na nararapat doon. Pero pinatayuan namin ng mga buildings. No, ang daming buildings. So ngayon, inamin din ni Quiboloy na sana makukulong siya ng 6 years dahil violation yon. Pero nawala yung violation niya, it's because of Digong. Now listen to it, sa kanyang bibig mismo lumabas.
Dinimanda ako ng illegal conversion of land. Hindi ko naman alam ang batas na yun.
Mabibilanggo ako ng 6 years kung convicted. Si Mayor din ang lumakad noon. Nagtiis siyang lumakad at pinuntahan ang lahat ng mga dapat puntahan. And I was on the brink of being,
Grabe ha. Oh, siya mismo isinapubliko niya yan. No? Grabe ang koneksyon talaga ni Pastor Apollo Quiboloy. Kaya nga inilipat yung mga kaso niya at hiniling ng kaniyang mga abogado na i-hospital arrest siya sa Davao o kaya house arrest siya sa Davao, pero di yan pinapayagan sa korte.
Put to jail. And Mayor was there. I was in Hawaii that time. Sabi, ako very concerned na ako sa property doon. Kasi amin naman yun eh. Ang minana ko sa tatay ko, and then ginawa ko Prayer Mountain. Nagtayo ako ng mga bahay doon para sa workers. Ikalaban pa ng gobyerno, hindi ko alam. Illegal conversion daw of farming land. Hindi ko alam yon. Basta sa akin, matino yung aking intensyon, hindi ko alam. So si Mayor ang nagtulong sa akin. I was in Hawaii that time kasi nag-ministry ako. Tinawagan niya ako, sabi niya, "Pastor, ikaw ang bahala kay Jesus Christ. Ako ang bahala kay Judas dito." So, iyon ang tulong niya. And also, on many occasions sa Glory
Oh, so sino kaya ang Judas?
Mountain, nagkaroon din ako ng issue doon sa mga NPA, sa mga katutubo na niloko ng mga NPA. Eh, Mayor, without telling me, pumunta siya doon sa mga concern ng mga katutubo. At inappease niya sila na hindi ganyan si Pastor. Hindi ganun ang intensyon natin. Hanggang nagkasundo na kami ngayon.
Oh, yun. Si dating Pangulong Rodrigo Duterte na bispre niya ang kumikilos, nilalakad yung mga problema ni Pastor Apollo Quiboloy.
Ngayon
So again, inamin, yung SMNI daw ay sounding board nila. So that means doon sila nagpapalaganap ng mga misinformation at disinformation sa station nila.
Sandali, sandali. Kaya, tingnan natin.
natin. Hanggang nagkasundo na kami ngayon.
So guys, ito yung totoong nangyari. Yan ang version ni Quiboloy, no? Na nung panahon na nilusob sila ng NPA doon sa Tamayong, si Digong daw ang kumausap sa mga lumad at saka sa NPA. Ang totoo pong nangyari, si Digong ay nagpo-provide ng mga armies na galing from Philippines government. Yung mga workers ni Quiboloy ay train po ng ating military sa government na gawin silang parang military, babae o lalaki.
So ganun po ang nangyari doon. At nung nilusob po sila ng NPA few years ago, si Quiboloy ay grabeng takbo at tumawag doon kay Digong upang magpa-rescue. So pinadalhan sila ni Digong ng mga ng battalions of military para lumaban doon sa NPA. So yun po ang nangyari.
May peace na kami. Kaya ginawa pa nga akong Datu Pamulingan ng mga katutubo nating kapatid. Ano? At marami pang bagay ang nangyari na si Mayor bilang mayor dito, hindi lang kaibigan ng kingdom, kundi talagang tagapagtanggol. In this time, na ako'y nagkaroon ng mga problemang ganito at merong mga through the grapevine, merong mga bulong-bulungan na gustong agawin ng property ito, naging concern ng ating mayor na hindi man ako humingi ng tulong sa kanya, pero siya talaga ang nagsabi, "Pastor, tulungan kita. Gawin mo ako ng
Okay, so pinagmamalaki talaga niya, no? Kinikilos ni Tatay Digong ninyo yung mga problema niya. So daming mga nagsabi dito na ibubuto daw nila. May mga nag-comment dito, ibubuto daw nila si Pastor Apollo Quiboloy sa pagkasenador. O, sige, magsimula tayo ngayon dahil ika-limang bisis na natin, Boses ng Masa. Tingnan natin sa una, pangalawa, pangatlo na tanong kung ibubuto ba ninyo, nangunguna pa rin ang no. So ngayon, tingnan natin. May katanungan tayo. Ibubuto ba ninyo pagka-senador si Pastor Apollo Quiboloy? Yes or no? So, sa pagkakataong ito, nangunguna pa rin ang no. Okay, tingnan natin. Panglima na ito na boses ng masa natin, ha?
administrator sa mga legal properties ng kingdom, buong kingdom sa buong Pilipinas. Kaya kayo, kung nag-ambisyon kayo, sabi ni Mayor, kahit dahon, pag humawak kayo dyan, kailangan magpermisyon kayo sa kanya. Kahit isang bakal hawakan ninyo dyan sa gate, magkakasala kayo. Karap ninyo si Mayor. So thank you, Mayor, for that.
Yon. Grabe ang koneksyon ni Pastor Apollo Quiboloy talaga, no? Lalo na na ang epicenter niya, Davao talaga. Kaya yon ang dahilan kung bakit hinihiling ng kaniyang mga abogado na i-house arrest siya o kaya hospital arrest doon sa Davao.
Yung pangalawang question mo, ang KOJC group ngayon nasa streets, ano, Liwasang Bonifacio. Alam naman ninyo, mga kapatid, ang bugbog na bugbog na ako sa mga akusasyon na sinasakyan ngayon ng mga tao dito. Yung halos every week, talagang every week may hearing Kongreso, Senado, Kongreso, pinagsabay ang lahat ng ito. At
So itong programang ito, Sinabi niya noong ongoing pa ang hearing sa Senado at Kongreso, no? Pinagsabay. Di pa siya nagtatago dito, wala pang warrant of arrest na inalabas. Pero ngayong Oktubre 23, yon ang re-resume na ang Senado para ipatawag si Pastor Apollo Quiboloy. No, abangan natin yan. Live tayo niyan, ha? Okay, tuloy.
Masyado na akong bugbog sa mga ganito, kaya hindi na tayo makahinga. Kinuha pa nila yung SMNI na ating sounding board. Ang sinabi ko, pag kinuha ninyo yung aming on the air na SMNI, maririnig niyo ako sa kalsada to air our grievances. So, eto na ngayon.
Oh, so, yon ang sabi ni Pastor Apollo Quiboloy, mga kapatid. Oh, magising na tayo sa katotohanan. Huwag nating hayaang makaupo. Oh, sabi ni si Pania, makaupo ang mga taong mapang-abuso sa bayan. So si Luz Bibinda Carolio, big yes, 100% ibubuto daw niya umano. Si Jackie Mapiesa Vlog, ang dami talagang mga bulaan. So, yon ang pahayag ni Pastor Apollo Quiboloy.
Inusig, ginipit, at pinahirapan ang kingdom, ako at ang
<laughs> Oh my gosh! Inamin din niya na ang expectation talaga niya na para suportahan itong mga politicians natin ay pagtakpan siya. Tulungan siya at pagtakpan ang lahat ng kanyang mga kriminal na mga activities. Inamin din niya, guys. Di ba narinig niyo?
So ang narinig ninyo ang komentaryo ni Arlene Stone.
O ano ko lang to, guni-guni ko lang to. <laughs> Interpretasyon na to.
So sa programang ito, sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy noong ongoing pa ang hearing sa Kamara at sa Senado. So ang di talaga na hulaan ni Pastor Quiboloy na maninirahan siya sa kulungan ngayon dahil sa una pa lamang na inilabas niya na pahayag, hindi ako magpapahuling buhay, hindi ako susuko. Well, kahit nasa kulungan at patong-patong yung mga kaso ni Pastor Apollo Quiboloy at nauna nang inilabas sa kampo niya na ang sa Estados Unidos ay nabasura na, di totoo yon, no? Yung co-accused niya ay umaamin sa kasalanan dahil nakipagsundo, no, para bababa, pero naiipit tuloy ang kaniyang amo na si Pastor Apollo Quiboloy. Although patong-patong mga kaso sa prinsipyo ng hustisya natin, mananatili pa rin si Pastor Apollo Quiboloy na inosente. Dami naman siyang mga abogado, no? Mananatili siyang inosente hanggang mapapatunayan na siya ay may sala beyond reasonable doubt. Pero, na natin, target na naman niya na makaupo sa Senado. Kaya may katanungan tayo dyan, ibubuto nyo ba si Pastor Apollo Quiboloy? 81% nangunguna, no. So, sa pagkakataong ito, pasok na tayo sa punto por punto, mga kapatid, dahil si Kaburnok ang magtalakay ngayon, no, sa punto por punto. Okay. Pasok na muna tayo sa punto por punto sa pagkakataong ito. Sandali muna. Oh. Di pa ako na-accept nila sa punto por punto. Sandali. Message muna tayo. Habang naghintay tayo, pagpatuloy muna natin itong pahayag ni Quiboloy.
Inamin niya. O ngayon kasi yung ating administration ay hindi siya pinapanigan. Wala namang pinapanigan yung administration natin. Wala nang pakialam. Nagta-travel pa rin yung ating presidente kahit nagkakagulo na sa Pilipinas. Parang ano, parang nasa lalalan pa rin. No? So, pero ang biniblame ni Mang Kanor ay yung ating administration kung ano man ang pinagdadaanan niya ngayon. Parang kasalanan ng ating administration kasi hindi siya pinag-cover, hindi siya pinagtakpan sa kanyang mga pinagagawa, sa mga investigation. Ang gusto kasi ni Mang Kanor na huwag papasukin sa Pilipinas ang mga Americans investigator, yung FBI, yung sinasabi niyang CIA daw, no? Hindi daw dapat papasukin sa Pilipinas para siya ay manmanan o siya ay kukunin kapag ka yung extradition ay maipasa na. So ngayon, dahil Siguro nalaman niya na andoon nga pinagmasdan siya, no? Kaya biniblame niya ito sa ating government. O parang yung government natin ang may kasalanan kung bakit siya may mga kasong rape, may mga kasong human trafficking, may mga kasong fraud. Parang kasalanan ng iba. Quiboloy will blame anybody else but himself. Yan ang kanyang personality.
Ang SMNI. Nang dahil sa kanilang, ewan ko kung ano ang kanilang dahilan, bakit sila nagseselos kay Tatay Digong na natural naman kay Tatay Digong ang gawin niya yung 6 years na natuwa ang Pilipino. Kaya
Gusto niyang palabasin na dahil nagsiselos daw ang ibang mga politiko kay Digong, kaya siya ginaganito. Dahil magkaibigan sila ni Digong. I cannot comprehend my mind talaga. It's
Pero ang realidad, meron talagang mga kaso si Pastor Apollo Quiboloy, hindi lang sa ibang bansa, kundi pati na dito sa Pilipinas. Sa panahon lang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte nang nakaupo ito, ang kaniyang kaso, mga kaso ay nabasura, no? Na-dismiss sa Fiscal's Office sa Davao. Kaya, ano nangyari? Ito ay idinulog ito sa DOJ. Okay. So, sandali, na-accept na ako nila. Pasok. Pasok na tayo, ha.